Okay, ngayon mga kasinso, kumustahan natin ang aking 53 days old mga kasinso. 53 days old, ano nang kalagayan niya. So ngayon, tingnan natin kung ano na ang kalagayan. So ngayon, 53 days na siya. Dalawang araw lang, purgahin natin. Kaya ako, magpurga ako mga kasinso sa aking mga biik. 55 days talaga ako magpurga. Kasi yung inahin ko, 105 days, pinurga ito habang ito ay nasa sa loob ng tiyan. 105 days purga. Pagkatapos 55 days sa biik. Para sigurado talaga mawala bulate yung tiyan ng mga ito. Kaya sayang yung pinakain natin mga kasinso pag mayroong bulate sa tiyan, no? Sayang talaga. At saka kung napurga during nandyan pa sa tiyan ng kanyang inahin, ng ina, 105 days. So dapat require tayo magpurga after 55 days. Ako ganyan ako mga para hindi sila ma-stress. Kasi yung purga talaga mga kasinso, stress yan sila. Kasi lason yan. So pag nilagyan mo ng lason yung tiyan niya para sa bulate, kagaya din natin yan, pag magpurga tayo, mapagod tayo, parang may stress, no? So dapat 55 days. So dapat mapurga natin during nandyan pa sa puno, during 105 days sa kanyang sapupunan, o 105 o 105 para sigurado. 100 to 105, basta 105, 104, 106, no? Dapat yan ang pagkataon, ipurga natin yan. Kahit anong purga, ipakain mo lang, huwag mo lang injection. Marami man, sa Bilman mayroong Pedro. At saka basahin mo talaga yung direction ng Pedro. 105 days o 2 weeks before farrowing. Yan talaga mga kasinso ang direction ng Pedro. O habang tayo ay magpurga, yan ang tamang time na tayo ay mag-deworm ng ating mga inahin. Oh. Okay, ngayon tingnan natin mga kasinso kung ano nang sitwasyon sa aking piglet, no? So yung inahin niya buntis na yun. So naupahan siya og sa 5, 5, 15, 25. Pag hindi walang sign sa bukas, buntis na yan. Sigurado na yan, buntis. Pero patantiya ko talaga mga kasi buntis yun. Kasi hindi naman, wala namang, walang sign na yung ari niya magpula, wala. Buntis yan. So paspas ang malakas ang paspas ang interval ng ating baboy. Mag 100, mag 3 months ito. Mag 1 and mag kuan siya, mag 1.5 months na siya. Okay mga kasinso, tingnan natin mga kasinso kung ano ang kalagayan ng ating ina.
So ito na mga kasinso, ang kalagayan niya mga kasinso. So malaki na. So ngayon hindi ko ito naligo kasi mga kasinso, parang umuulan ngayon eh sa amin. Parang walang init. So dapat liguan natin yun yung mainit masyado. Kasi hindi na ito habang tanghali maghihingal na siya. Hindi na pwede hindi maligo mga kasinso. Dapat maligo kay mahihingal, mainit na yung katawan nila mga kasinso. So always, oh, don't forget, always mayroong tubig. Dapat always, tire lang sa akin. Kaya kasi ito, i-transfer ko man ito doon. Ito na siya ngayon mga kasinso. Malakas kumain mga kasinso. Parang walang namamayat sila mga kasinso, kaya hindi natin mabanatan ng pagkain, hindi natin mabigyan ng maraming pagkain kasi magtatay siya. Dapat tama-tama talaga. Mas maganda pa kulang kontra sobra. Kasi pag sobra ito mga kasinso, magtatay talaga. Pag 2 months ito mga kasinso, ito na natin. Isakso-sakto natin pagkain. Pagka-grower na, dyan natin ibigay. Ito na. Parang wala lang. Parang hindi nagbigay ng pagkain mga kasinso. Parang ubos talaga. Tignan mo. O, ubos na. Mamaya na kayo bigyan. Para hindi kayo magpurok-purok. Di after 2 hours, bigyan naman natin. After 2 hours, bigyan. Para hindi tayo bigla, hindi mabiglaan yung kanyang bituka mga kasinso. Dapat hindi biglain. Pag biglain natin ito, patay talaga. Sigurado talaga. Pag mag-atol paggabi mga kasinso, wala tayong mga electrolytes, patay. Disgrasya mga kasinso. Okay mga kasinso, dapat talaga alagaan natin yung baboy kasi dito sa mga baboy, dito tayo makakuha ng mga sa ating dito tayo makapira mga kasinso. Oh, kaysa magsuri-suri ta diha mga kasinso.
Makakita pa tag-away, makahanap pa tayo ng gulo dyan. Inom-inom ako, wala na ako ng ganyan, mga kasinso. Pag sa bahay, bahay, tindahan, tindahan. Pagdating ko dito, mga kasinso, diretso sa aking babuyan. Okay? Yan lang po, mga kasinso. Salamat sa lahat. No? God bless. Buhi tag baboy. Kaysa baboy, mga kasinso, sa baboy, sa babuyan, nandyan ang pira. Okay? Kahit isang inahin, dalawang inahin. Mag-inahin talaga kayo kasi yung mga bakti, mga biik ngayon mahal. Dapat inahin. Tira ka muna ng usa. Pagkatapos dalawa. Isa, dalawa, dalawa. Yan. Maganda yan. Pangkabuhayan. Okay? Yan lang po, mga kasinso. Thank you sa lahat. God bless.